Ngayon guys, kami ang bantay din sa Amani Call Center. Kami-kami laang at wala namang ibang hahalili at iisang anak. Ngayon, si Pupus Uning Girl, kaya willing-willing tumambay din sa harap ng ataol, ay kumutkot na ng kumutkot. Siya na yata nakakaubos ng kutkutin din ng mga chichirya. Ano mga pinagkukutkot mo? Ay kay bago mailibing si Kang Juan, eh, ikaw ay may UTI eh.
Anong kukutkutin? Wala man nakain.
Eh, isa pa, yun, si Ate Ams, oh, siya pala naman ang nakakaubos ng pita. Kaya na, wala na ho ang isang magkukutkot. Nung isang gabi ho'y puyat na puyat si Manuel dahil wala hong kutkutin na ubusan. Siya ho ang ginawang kutkutin ng mga magsusugal doon sa likod. Hindi puyat, inabot ng alas 2 bago makatulog. Eh, natapos ang witgiman eh alas 2 eh. Ay, nako. Okay, kami-kami na lang din eh. Ayan. Time check, anong check na?
11:44.
11:44, guys.
Ano na lang ating kutkutin?
Ano yan?
Chichirya.
Si Ate MC pagkakalabas eh, kung ano-anong bitbit eh, magaling.
Pagkakapunta doon eh, may dala silang kutin.
Basta lang.
Sa sipag naman niya maglamay eh. Ah, gabi-gabi nandito din eh, sinasamahan kami. Kaya pagkalibing ni Chuhuan, maghanda ka na ng gamot sa UTI ha. Ha? <laughs> Tita Amsan sabi ma?
12 PM. Eh, dapat AM.
12 PM, alin?
Di ka ano?
Ang libing?
Ang libing.
Gabi ang PM.
Ang libing ay?
Ano, gabi?
Kita mo ang libing ngayon ng mga sepulturero ay naglilibing na ngayon ng hating gabi.
Ba, ang galing.